Hello everyone! Welcome back to my channel, Lhyn's Life. Ayan, nandito kami ngayon sa harapan ng ano, uh, uh, Papa Poblanos kasi pupunta kami sa ano, magpipiknik sa lake. Ayan. Nandito yung mga anak ko, kaya eto, nagre-ready kami. Hinihintay pa namin si Trina para dumating kasi dumaan siya muna sandali sa store kung anong bibilihin niya na pagkain namin. Ayan si Gigi, naghihintay na rin. Andito na kami lahat naghihintay kay Trina. Ito naman sila Gemma. Yan. Pare-parehas kaming lahat na puti ang sasakyan. <laughs> Ngayon ko lang nakita. Ayan guys, samahan nyo kami sa aming pagpipiknik. Ngayon lang kami nagsama-sama ulit kasi puro kami lahat busy. Nagtatrabaho rin si Gemma at saka si Gigi, pati si Trina. And I'm so very proud of them kasi si uh, uh, Gigi, uh, naging ano, supervisor na siya ngayon. Si Gemma naman, line lead siya, at saka si Trina is uh, manager na rin siya ng Verizon. Kaya guys, samahan nyo kami mamaya sa ano, sa pagpipiknik namin, bonding naming mag-ina. See you there! <laughs> Guys, nandito na kami. Yan, si Justin. Saan tayo?
Your car's still on.
Ha?
Car's still on.
Ayan guys, nandito na kami. Ayan. Sila guys, oh. Ayan, maghahanap muna daw kami ng ano, pag, uh, pag-uupuan. Hindi nyo sinabi sa akin para nakuha natin yung mga payong. Baby.
Hi, Mommy. How's it going?
<laughs> Uy, ang ganda yan, oh. Wow. Ayan guys, oh. Wow, ang ganda, oh. Parang ano talagang, ano siya, oh. Wow, yan ang maganda na view. Yan dito sa lake guys, oh. Yan, marami naliligo. <laughs> Tubi! <laughs> Nangunguna na si Tubi. <laughs> Ayan. Ngayon lang kami nagbanding. Ayan guys, pipick up na kami ng mga gamit namin at pupunta kami doon sa nahanapan naming place. Ayan.
Babalik na lang yung iba.
Ayan guys. <laughs> Nakuha na namin lahat ng gamit namin. <laughs> Oh, mabigat masyado. <laughs> Ayan guys, nandito na kami. Mainit. Ayan, nakasitting pretty na ako. Napagod sa paglalakad. Mainit. Ayun, si Trina nakaupo na rin.
She said, I'm already here. I'm posted up. I'm sitting pretty.
<laughs> Si Je- uh, Alfie at saka Gemma. Very busy cooking. <laughs> Ayun yung mag-ina sila Gigi. Ayun. Ito yung ilog nila.
Hey.
<laughs> Happy birthday, Justin!
Have you went to Meow?
How old are you, Justin?
It's like, where is that?
nineteen?
Meow?
Wow, you're almost twenty years old.
Um, grape, grape vine. Uh, oh, it's like art.
Binatang binata ka na.
You can use that. It's like art. It's like art. Like they, like,
Ang sarap ng cake. Kain tayo, guys. Oh.
it's good.
Cake. Ube cake.
Ayan ang mukhang tambain na yun. That's the fake.
This is a fake one.
That's a fake one. Eh. Oo eh, ano, ewan ko paano mo nila sa langsa.
Nagluluto kami ng... Ayun si Gigi, nagluluto ng langwanisa. Yuhuu! <laughs>
Breakfast.
Susunod naman, ito, yung talong, tortang talong.
<laughs> Breakfast ng talong. Oh.
Ayan guys, yung mga chips namin, tsaka itlog maalat. Ay, sarap niyan. Oh, nilagang okra.
Dito mo sa mo sa bagoong.
Pangsawsaw sa bagoong. <laughs>
Huwag niyo hawakan yung mga bata, ah.
Ay, oh, ingat sa mga bata. Ayan. Yan, maraming nagpipi, may nagpipising, may naliligo. Ano ba yan?
Hindi ko natin lalagyan ng lalagyan ito.
<laughs>
Paano siya makakahuli dyan eh? Nabubulabog ng mga tao.
Kaya ngayon ang sabi ko eh, papaanong magkakaroon ng isda dyan? Eh, ang mga tao, malalim pala doon, pero dito banda, hanggang tuhod lang. Doon, no, malalim oh, kasi ano, nagdadive sila. Guys, pupunta kami doon sa ano, sa mga bata.
Ay, ulit, pagkatapos mabulabog yan. Hmm?
Ayun, doon sila nagpi-fishing. Tapos na kami nakaluto. Tsaka si J J at tsaka si Gemma.
Dito pwede na. Pwede na tayo dito. Hindi, kasi yung paano nakulimlim.
Mamaya pag nakulimlim na.
Hmm. Nakulimlim kasi des yung, ah, yung pan, cloud, pang ano, ulap. Ngayon, lalabas ulit.
Hindi, kakain na lang muna tapos pupunta rito maglublob. Yan.
Ganda ng tubig guys, oh. Yan, parang nasa Pilipinas na rin kami. Yan, oh. Sarap maligo. Ilog talaga. Pati si dog namin, oh. Sarap ng lakad. Ayan sila. Nakakuha na ba kayo? Did you get anything one now? Nothing yet.
Tommy, come here. Lamig na tubig.
<laughs>
Come on, Tommy. It's cold. You're gonna get sick.
Ayan, tinuturuan nila ni Trina sila mag-fishing. <laughs> You get anything now?
Yeah, there's one.
There's one. <laughs>
Right there.
I can see. Oh, over there. <laughs> Ayan, nakakuha na sila ng isa.
No.
<laughs>
Ah. Oh. Hey, then you tell not. Cold. He didn't touch it. He just touched the pole.